Binibigay mo sa babaeng, ikaw ba nagpapaaral? Ayop ka! Ayop ka! Ayop!
Sometimes win we touch.
Win we touch!
Yan o. Simulan na natin, Mare, ang ating unang live drama, ang ating pagtatanghal, ang pinagdadaanan ni Nelly ng Quezon City. Good morning, DJ Macho Bibbo at DJ MakiRena. Ako si Nelly, taga Quezon City. Malapit na akong maging senior, Mare at pare. Balo na ako. May nakilala akong lalaking mas bata sa akin. Siya si Francis. Nagkakilala kami sa LRT.
Ay,
Nagtanong siya at sinagot ko ang tanong niya. Pero sinigundahan niya yon ng, alam mo ang ganda mo.
aray ko. Ano?
Alam mo ang ganda mo.
Thank you.
Doon ako nalusaw na parang ice cream na nakabilad sa ilalim ng araw.
Sabi?
Kinilig ako, mare at pare, dahil sa matagal na panahon, merong lalaking naka-appreciate na naman ng ganda ko, lalo pa sa edad kong ito. Pagkatapos noon ng pagkakilala namin ni Francis sa LRT, nasundan na ang pagkikita namin kung saan-saan. Hanggang nahulog na ang loob ko sa kanya at nagkaroon kami ng relasyon. Sinabi ko ito sa mga anak ko. Ngunit hindi boto ang mga anak ko sa pinasok kong relasyon. Dahil sa agwat ng edad namin. Nagalit sa akin ang mga anak ko pero hindi ko inintindi ang galit ng mga anak ko. Kahit nag-away-away kami, mas pinili ko si Francis. Kaso, manloloko siya, MakiBibbo.
Yun lang.
Bukod sa akin, nadiskubre ko na may babae pa pala siyang pinapag-aral sa kolehiyo.
Tamo?
At yung pera ay hinihingi sa akin na pampaaral.
Galing.
Nakakagalit at sobrang sakit ng naramdaman ko dahil sa panlulokong ginawa sa akin ni Francis. Damayan niyo naman ako. Nelly ng Quezon City.
Mga kapitbahay, sabay-sabay tayong manggigil sa pinagdadaanan
Kay Francis.
ni Maring Nelly sa pelikulang Huwad! Huwad na pagmamahal.
Ano ba, tama na?
Walang hiya ka!
Tumigil ka na!
Ibinigay ko sa iyo ang lahat, Francis! Dahil naniwala ako na totoo ang pagmamahal mo sa akin. Yun pala, kinakarelasyon mo lang ako dahil sa pera ko. Hayop kang lalaki ka! Tapos, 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 nalaman ko pa, bukod sa akin, meron ka pang isang girlfriend. Pinagsabay mo kami na buho ka. <laughs> Walang hiya ka talaga, lalaki ka.
Tama na, Nelly! Tumigil ka na, nakakahiya! Nag-iiskandalo ka na! Ayan o, pinagtitinginan na tayo ng mga tao! Tumigil ka na!
Wala akong pakialam! Manloloko ka, Francis! Manloloko ka! Manloloko ka! Tatampalin talaga kitang hayop ka!
Agoy! Tama na sabi! Nakakahiya na yung ginagawa mo, Nelly. O, nakatingin na yung mga tao sa atin. Ano ba? Halika nga dito, dito tayo mag-usap! Dito tayo mag-usap!
Ay, ako! Sabi mo sa akin na in love ka sa akin dahil maganda ako. At ako ang babaeng pangarap mo. Naniwala <laughs> naman ako. Yun pala, sinungaling ka! Demonyo ka! Ikaw ang pinaka sinungaling sa lahat ng sinungaling. Bawat hingi mo para sa akin, hinihingi mo ako ng pera mo. Akala ko pinapadala mo sa nanay mong may sakit sa probinsya ninyo. Yun pala. Binibigay mo sa babaeng, ikaw ba nagpapaaral? Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka!
Tama na, para nanay kita! At sa tingin mo naman, totoong mahal kita, Nelly? Hibang ka ba? Eh, para na kitang nanay. Sa agwat ng edad natin to. At bakit? Ba't ka nagrereklamo? Napaligaya naman kita, di ba? So anong iniiyak-iyak at tinadrama-drama mo dyan?
Hayop ka talaga! Demonyo ka!
Aray ko. Aray ko.
Hindi mo lang alam kung gaano mo sinira ang buhay ko, Francis. Itinakwil ako ng mga anak ko dahil mas pinili kita kaysa sa kanila. Pinaglaban kita dahil ang buong akala ko seryoso ka sa akin. Naimbenta ko mga naipundar ko para sa pangangailangan mo. Walang hiya ka. Ngayong walang-wala na ako, iiwan mo din pala ako dahil maligaya ka na sa kandungan ng iba.
Tama na kasi, Nelly. Magkanya-kanya na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Bahala na rin ako sa buhay ko. At kung may iba man ako ngayon, wala ka na doon. Hindi na kita mahal. At wala na akong pakialam sa'yo.
Walang hiya ka talaga, lalaki ka! Naubos lahat ng pera ko! Magkaaway kami ng mga anak ko dahil ikaw ang inuna ko. Ikaw ang pinili ko. Tapos, ngayon, ganito gagawin mo sa akin? Didispatchahin mo lang ako ng ganun-ganun lang? Ayop ka! Manluloko ka! Manluloko ka! Manluloko ka!
Tama na sabi.
Demonyo! Demonyo ka, direk! Napagod ako!
Boysit kayong dalawa. Pinagod niyo si Lola.
Ayan. Lahat ng award na pwede i-award, i-award nyo ngayon!
Ano bang pangalan niya, Nelly?
Si Nelly, Mare.
Akala ko si Durinil. <laughs> Si Durinil.
Sabi!
Hoy, Durinil!
Hindi! Si Nelly yun!
Ah, si Nelly pala yan.
Agoy kaday! Agay, agay.
Akala ko si Durinil eh.
Teka lang. Mukhang may kapitbahay. Ayan. Ang kapitbahay natin malapit na maging senior si Nelly ay napaniwala sa isang huwad na pagmamahal.
Ay. Direct medic nga.
Eh, <laughs> painumin nyo ng isang container na tubig to. Gusto ko mineral na tubig talaga ipainom nyo.
Hiningal ako.
<laughs> Kung ano, wala ng lahat ang mineral sa katawan ngayong umaga.
So, hinuthutan ka lang pala.
Okay, ayan. Palakpakan natin si Mare muna. Ayan.
Thank you, thank you, thank you.
Galing mo doon, Mare. Kuwang-kuwa mo talaga.
Kuwang-kuwa ko yung inis mo.
Oo, kuwang-kuwa mo. Ang iskandalo. Nag-iskandalo ka!
Si Nelly, na hinuthutan dahil huwad ang pagmamahal.
Kaya nga, Mare. Saan mo ba nakilala yung boyfriend mo na yan?
Di ba nga sa LRT daw?
Ah, sa LRT dati, nakilala mo yan.
Oo, nakasabay sa LRT.
Nagtatanong lang naman yan siguro kasi naliligaw siguro sa LRT, ano. Hindi niya alam kung saan ang pupunta siya. Saan ang bambang. <laughs>
Charot! Baka modus niya yon. Modus niya yon, pare.
Ah, miss, saan ba dito yung pa-R-Papa? Ah, saan ba yun? Ah, di ba yun?
Hindi ako niniwala na hindi niya yun alam.
Saan ba dito yung pa-tayuman? May, di ba may tayuman ba yun? Yan? Ah,
Parang yung itsura pa lang ni Francis, pare, parang manggagancho talaga eh.
oh. Tapos biglang sumigunda ng ano pa, hindi lang nagtanong, biglang humirit ng, ay, ang alam mo, ang ganda mo pala.
<clears throat> Alam mo, ang ganda mo. Oo, talaga.
Oh.
Siyempre, ito naman, si Tatanga-Tanga, di ba? Si Nelly, masyadong uto-uto.
Ayun. Nang sinabi sa'yo ni Francis nang una kayo magkakilala na ang ganda mo, para kang ice cream na tunaw na nakabilad sa ilalim ng araw.
Uy, parang tanga to. Sabihin mo nga ulit yung Nelly, alam mo, ang ganda mo.
Nelly, alam mo ang ganda mo.
Uy, parang kang tanga. Agoy.
Gawa nung ka! Gawa nung si Nelly!
Gumala siya, uy, agoy, parang kang tanga.
Parang...
Natatanong ka lang kanina, tapos ngayon, oh, parang kang tanga.
<laughs> Halika na, ibabahay na kita.
Magkano bang kailangan mo?
Ayun, tapos nasundan pa yun, Mare. Ayan, doon na, nasundan na, nagkita na sila, nag-date na sila, at kung ano-ano pa, hanggang sa nagkaroon sila ng relasyon.
<clears throat> Galing.
Ang mukhang nakakagigil dito ay, nang sinabi mo, pinagtapat mo na, ayan, sa pangalawang pagkakataon, umibig ka ulit. Ngayon nga lang, medyo ang agwat ng edad ninyo ay, di ba, malayo.
Mm-hmm.
Si Francis at ikaw. Sinabi mo sa mga anak mo, yung mga anak mo hindi boto.
Mm.
Inaway ka pa ng mga anak mo, aba, talaga naman.
Tinakwil ka pa ng anak mo.
Dahil na-TL ka talaga, true love talaga. Ayan, kahit magalit sa'yo yung mga anak mo, hindi mo pinansin, kahit itakwil ka ng mga anak mo, pinili mo si Francis. Kaya lang nga, eto na nga, si Francis manloloko.
Ba't para daw na exorcist si Nelly?
Maliban,
<laughs> Sensya na kayo ha, gumaganap lang eh.
nalaman mo na bukod sa'yo na girlfriend ni Francis, meron pa palang isang girlfriend dito na boyfriend mo. At mas bata naman ngayon, pinapaaral niya sa college.
Mm.
Ang hinihingi niyang pera pampaaral, sa'yo.
Ang kapal ng pes.
Sabi! Ayan.
Kahit ako ba, hindi lang iskandalo, Mare, ang gagawin ko, Mare.
Ako, babalasahin ko talaga yung pagmumukha niyan. Pati yung butchokoy niya.
Tatawagin ko ang samahan ng mga mangkukulam sa <laughs> Pilipinas talaga. Samahan ng mangkukulam.
Pinabarang.
Sabi. Ayan na.
Diyos ko ah.
Damayan natin. Ayan ang lugmok na lugmok ngayon. Si Nelly. Nelly ng Quezon City, mga kapitbahay.
Ikaw ba hindi malugmok? Naubusan kang pera eh.
Oh, kaya nga.
Nasimot ka eh. Diba? Hindi ka ba malugmok niyan? Damayan natin si Nelly, 0977-7915, text line at Viber line at maging sa ating group chat sa ating Facebook group.
Hut-hoterong syokoy pala yan si Francis. Ate Nelly, move on. Kalimutan mo na yung lalaki niyan at ibalik mo ang magandang samahan ninyo ng mga anak mo. Kasi nga, Mare, mukhang nabigyan niya ng ano eh. Ano ba yan? Lamat ba? Yung kasi nga, nag-away-away sila ng mga anak niya. Itinakwil siya ng mga anak niya dahil dyan sa pakikipagrelasyon na hindi tanggap ng mga anak niya. Mas pinili niya si Francis, pinaglaban niya sa mga anak niya. Sukat na ano, ayan, itakwil siya at ano ba tawag dito? Yan, magalit sa kanya yung mga anak niya. Oh, wala siyang pake. Basta mahal ko si Francis.
Ah. Tara.
Oo. Mga anak ko lang kayo!
Ay!
Mga ganun, Mare. Mga anak ko lang kayo!
Mga anak ko lang kayo! Wala kayong karapatan para pangunahan ang nararamdaman ko.
Yeah!
Ngayon lang ako ulit umibig ng ganito. Si Francis ang tinitibok ng puso ko. Di ba? Leia, sabi ni Leia ng Majayjay, ang leksyon dyan, Mare, wag agad sunggab ng sunggab. Ayan tuloy na, scam ka ngayon.
Ah, scam ba tawag doon, Mare, no?
Sabi, oo, ano yan, love scam.
Ano siya?
Sabi ni Aim Heart.
Eh, bakit napaligaya ka naman ni Francis daw, sabi niya eh.
Napaligaya nga ako, naubos naman ang ipon ko. Wala na tuloy ako ihuhulog sa is, is, is.
Napaligaya naman kita mga 5 beses.
Pwede ba ulitin? <laughs>
Agay, yung pala, ayan. Meron pa palang isang girlfriend yan. Pinagsabay kayo at
Pinag-aaral pa ah!
hindi lang pinagsabay mo ka nagpumili na, ayan. At ikaw ang didispatchay na ngayon dahil oh, matapos mo ibigay lahat, yung mga naipundar mo, naisanla mo, lahat ng pera na naipon mo, ibinigay mo sa kanya, yung pala ginagamit niya.
Oo.
<laughs> Nagsinungaling na akala mo sa nanay niya sa probinsya pinapadala, yung pala sinusuporta sa girlfriend niyang isa na pinapag-aral niya. Grabe naman yan.
Ay, nako, Maring Nelly, unahin ang mga anak bago ang hubad. Huwad na pag-ibig, sabi ni Aim Heart. Walang hiya ka, mas pinili kita kaysa sa mga anak ko tapos lulukuhin mo lang ako, Francis, sabi ni Hakim.
Naghubad. Akala ko naman noong una, tuwad na pagmamahal, huwad na pagmamahal pala sa huli to.
Oo, huwad, huwad. Walang ibang ano dyan, Mare, kundi mag-move on kasi malinaw na malinaw na hut-hutero ang lalaking yan.
Ginamit ka lang niya, Mare, no? Pinasakay ka lang sa kanya mga matatamis na mga hirit sa'yo, yung kanyang Pagmamahal na akala mo talaga eh kayong dalawa na ano, makasama mo habang buhay.
Mm-mm. Oo. Naintindihan naman namin, Nelly, na tigang ka talaga, na kinailangan mo magkaroon ng...
Naintindihan namin, nais ka naming damayan.
oo, kasi talagang ang tagal-tagal ng walang dilig.
Kinakasama, oh, love life. Siyempre siguro, no, pagka nakikita siguro sila ng mga kabatch niya, ni Nelly, no, mga kumare niya, naiinggit siya dahil
Pero kasi sa ngayon, oo. Pero kasi ngayon, Nelly, kailangan mo isipin na yung mga anak mo, mas isipin mo yan ngayong na-scam ka, 'di ba? Dapat meron kang natutunan dyan.
ang kapal ng mukha ng Francis na yan. Sabi ni Marivic ng Taguig. Yun nga, Maring Marivic ng Taguig, eh, oh, kapal talaga. Ginawa sa kapitbahay nating si Maring Nelly. Paano kung ngayon uutangan si Nelly? Bala ko pa naman utangan Mari si Nelly ngayon.
Sabi dito, hala, lugi, 5 beses lang napaligaya si Maring Nelly. Huwag ka papayag.
Lugi.
Huwag ka rin papayag, Maring Nelly, na pagpalit mo ang mga anak mo para lang sa isang lalaki.
<laughs> Kaya,
Hindi matutumbasan ng mga anak ng iisang lalaki lang.
sabi ni Jules, kung nag-travel ka na lang, di ba?
<laughs> Matanda ka na, nagulangan ka pa, 'di ba? Naisahan ka pa. Oo. Pero kasi hindi naman natin masisisi si Maring Nelly. Baka sabik sa pagmamahal, sa atensyon, kasi syempre ang tagal na niyang single.
Mas una niyang, tsaka una, talagang sobrang pinakilig siya ni Francis, no?
Oo, wag ka naniniwala sa mga ganyan-ganyan, ha?
Kasi, yun nga, pinakilig ka na ano, talagang damang-dama mo na siya na talaga, ano, pinaniwala ka, pinasakay ka, yun pala, yan. Malaman-laman mo, nabuking mo na, pinagsasabay pala kayo. Yung isa mas bata, ayan, at pinapag-aral pa niya.
Oo. Mm. Uso kasi yan ngayon, Mare, yung mga budol-budol. Kaya dapat be wise sa susunod, maging wise ka na.
Grabe naman yan, Maring Nelly. Ala, sige.
Kung dilig lang din ang habol mo, dapat pumunta ka na lang sa pinakamalapit na Nawasa office.
Bakit na maraming tubig? <laughs>
Magpadilig. <laughs>
Sabi.
Oo.
Ay, nako.
Hindi, lesson learned, Mare.
Lesson learned, okay.
Na wag na wag basta-basta magpapaniwala sa mga ganyan.
Sige. Huwag ka na magtatambay sa LRT. Magpalit ka ng location. Doon ka sa MRT naman.
Mag-jeep ka na lang! Mag-jeep ka na lang, huwag ka na mag-MRT, LRT.
Hindi ka nagtagumpay sa LRT.
<clears throat>
Diyan ka sa pinakalapit na Toda.
<laughs>
Diyan ka tumambay sa may, ano, Cubao.
O kaya PNR, pwede. Sa PNR na lang.
Yan. Sa PNR ka naman ngayon pumesto.
Biyahe ka pa Bicol.
Hindi, Mare. Gusto ka lang namin, ma. Ayan. Pag-aanin ang kalooban mo, Mare, dahil sa sinapit mo. Ayan. At panahon na siguro para wala namang problema doon kung ang isang ina humingi ng tawad sa mga anak sa nagawa niyang, oo nga.
Mm. True, tatanggapin ka naman siguro ng mga anak mo. At saka, hello, nanay ka nila.
Hindi pa. Oh. Never too late, Mare, na mas kumpunuhin mo yung nasirang pakikipagrelasyon sa mga anak mo na itinakwil ka, nagalit sa'yo dahil pinili mo yung manlulokong syokoy na yan.
Mm-mm. At saka, alagaan mo ang sarili mo, ha? Kasi hindi ka na bumabata, Mare.
Correct, Mare.
Sabi mo, magsisenyor ka na. Pagtuunan mo na lang ng pansin ang kalusugan mo. Higit sa lahat.
Kaya nga, ganun, Mare, ha?
Mm-mm. Baka mamaya may sakit pa yan si Francis, ha?
Wala namang problema. Oh. Hindi naman ikakabawas ng iyong dignidad at magiging isang ina.
Anong hindi? Nabawasan ako ng dilig.
<laughs> <laughs> Hindi.
Wala na akong dilig ngayon.
Sa mga anak.
Dati masagana.
Wala na.
Ngayon wala na, tagtuyot na. Sumabay sa El Nino.
Kaya nga, Mare, yun talaga pinoproblema ko. Uutangan ko pa naman sana ngayong araw si Maring Nelly kasi isa sa mga madatong dito sa lugar natin.
Ay naku, magsumba ka na lang, Nelly.
Wala na palang <laughs> Wala na palang datong si Maring Nelly.
Wag na, magsumba ka na lang daw, sabi ni Jel.
<laughs> Ayan.
Wag na yung lalaki na yan, ha?
Si Nelly ng Quezon City. Maraming salamat sa inyong pagdamay.
O mamaya dadamayin natin kasi parang di na yata niya kaya. Sa pelikulang parang di ko yata kaya, The Jovel Story.
Hindi na carry. Hindi na carry ng lola mo. Ay, nako na talaga.
Hindi na.
Alamin natin ang misteryong nababalot kung ano ang hindi na kinaya ni Maring Jubel.
Ito na. Ito na si Jovel ng Santa Rosa, Laguna. Jovel, you have a problem?
No problem dito sa Sometimes.
Sometimes, win! We touch. MakiRena at MachoBibbo, ako po si Jovel, 32 years old. May asawa po ako na itago nyo na lang sa pangalang Ramon. 6 na taon kaming nagsasama ni Ramon. Dati siyang OFW sa loob ng 5 taon. Pero simula nang nagkaroon siya ng sakit sa bato, hindi na siya nakaalis pa. At isa pa, may edad na rin siya. At doon na nga nag-umpisa ang pagsasama namin na puno ng hirap at pagdurusa. Dahil sa hirap ng buhay namin at kawalan ng matinong trabaho, hirap kaming matustusan ang pangangailangan namin sa araw-araw. Panggastos sa pagpapaaral sa dalawa naming anak, tapos gastos pa sa gamutan ni Ramon. Nang dahil sa pangyayaring yun, napilitan akong magtrabaho at kumayod ng ekstra. Sukdulang ibenta ko na ang sarili ko sa kahit sinong lalaki para lang magkaroon ng ekstra.
Lo, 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 lo.
Kahit tutol ako sa trabahong ito, pinilit ako ni Ramon na ikalakal ang katawan ko sa mga parokyano para lang makaraos kami sa gastusin at gamutan niya.
Agoy, sabi.
Pumayag ako kahit diring-diri ako sa sarili ko sa pag-aakala na mababawasan ang problema namin. Kaya lang, Mare at pare, may dumagdag na naman sa pasanin ko ngayon.
Ano yon?
Noong nakaraang buwan lang, nalaman kong buntis po ako. At hindi ko alam kung sino ang ama sa dami ng booking ko. Diyos ko.
Agoy.
Sinabi ko ito kay Ramon pero nagalit si Ramon nung sinabi ko sa kanya.
Agoy sa arogoy.
Ang tanga-tanga ko raw. At ang sabi niya, ipalaglag ko raw ang batang nasa sinapupunan ko ngayon. Mahal na mahal ko po si Ramon pero sa mga pinapagawa niya sa akin, parang hindi ko na yata kaya pa, Maring Maki at Paring Macho. Damayan niyo naman po ako sa gagawin kong ito. Jovel ng Santa Rosa, Laguna.
Ang tanga-tanga mo talaga! Bakit? Bakit nagpabuntis ka? Hindi ka nag-iingat?
Bakit, Ramon? Sa tingin mo ba ginusto ko to? Di ba ikaw naman ang may gusto na gawin ko to? Pinilit kong gustuhin ang mga pinapagawa mo sa akin dahil sa kagustuhan kong gumaling ka. Tapos ngayon parang ako pa ang may kasalanan. Ako pa ang tanga! Oo! Sige! Tanga ako! Tanga ako kasi sumunod ako sa'yo!
Pinilit kitang gawin yan, pero parang nagustuhan mo naman yata at nagpabuntis ka pa talaga. Wala naman sa usapan natin yan ah. Bakit hindi ka man na nag-ingat? Ngayon, paano yan? Paano mo bubuhayin ang batang yan? Wala na nga tayo halos makain. Kapos na kapos tayo. Magdadagdag ka pa ha?
Ngayon mo pa talaga sasabihin sa akin yan? Wala kang karapatang sumbatan at questionin ako sa sitwasyon ko ngayon dahil ikaw! Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Nang dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo, nangyari sa akin to.
Pagmamahal? Kung mahal mo ako at kami ng mga anak mo, hindi ka magpapabuntis at hindi ka magpapabuntis sana sa iba!
Hindi ko naman to sinasadya, Ramon ah! Hindi ko to sinasadya!
Oh, alam mo ba kung sino ang ama ng batang yan?
Hindi ko alam.
Ano? Hindi mo alam?
Hindi ko na nga alam sa dami ng mga lalaki na booking ko!
Walang iya ka talaga. Hanapin at alamin mo kung sino ang ama ng batang yan. Ipasagot mo yan sa kanya. Pirahan mo. Nang may papakinabang naman yung batang yan.
Ano ka ba naman, Ramon? Paano ko naman gagawin yon? I-message ko sila isa-isa para lang sabihin na buntis ako at magtatanong kung siya ba ang ama ng batang to? Ang hirap naman ang pinapagawa mo eh!
Ah, basta! Humanap ka ng lalaking sasagot sa batang yan. Dahil kung hindi mo yung gagawin, mabuti pang ipalaglag mo na lang yan. Pasakit niya sa buhay natin, Jubel!
Ano ipalaglag? Ano ipalaglag? Utang na loob, Ramon! Hindi ko magagawa yung sinasabi mo. <laughs> Parang hindi ko yata kaya. <laughs> Ay, nako!
Ay, nako. Parang di ko yata kaya naman talaga ang suggestment ng asawa mo.
Hindi ko rin kinikerry ang mga nangyayari. Ano suggestment?
Suggest yung nagsasuggest ka.
Suggestion.
Suggestion.
Tatampalin kita eh.
Ang suggestion ng asawa mo na, ano.
Ay, seryoso tong usapan na ito ah.
Hanapin mo kung sino ang sino ang may gawa niyang batang nasa sinapupunan mo, Maring Jobel.
Kasi ang dami niyang nabuking na lalaki.
Ang dami, as in?
Pero bakit nga, Jobel, bakit nga hindi ka nag-ingat? Di ba meron namang kung di mo talaga maiwasan na may ganyan, bakit Hindi,
Gaano ba kadami? Kasing dami ba ng isla ng Pilipinas? Ano ba?
ibig ko sabihin, di ba? Bakit nga hindi ka nag-ingat? Di ba kapag ka maganyan, di mo maiwasan yung ganyan. Kasi syempre sabi mo, yan nga pinagkukuha mo ng pera. Bakit hindi ka nag-ingat?
Oo.
Di ka man lang nagproteksyon. Kasi baka mamaya makakuha ka rin ng sakit. Hindi ka man mabuntis, magkasakit ka naman.
Hindi ko alam kasi ang laging request sa akin, lights off!
Oh my God!
Sabi!
Hindi, Jubel, pinapatawa ka lang namin kasi alam namin mabigat ang pinagdadaanan mo.
Hindi ko nakita.
Pero Jubel, Diyos ko.
Oo, damayan natin.
Hi!
0977-7915. Ayan, ang kailangan ni Jobel ay pagdamay, hindi panghusga ngayong umaga, mga kapitbahay.
Oo. Sabi ni ni Jel, hindi naman ibang dami naman ibang mapapasukan, Jubel. Bakit lupyang hubad ang trabaho mo? Hindi ko kaya, hindi ko kinakaya ang sakripisyo mo para lang mabenta ang katawan mo at para sa pagmamahal sa asawa mo. Dapat iniwan mo na lang yung asawa mo, ibalik mo na sa nanay niya. Mabigat nga kasi, no? May sakit kasi siguro dahil sobrang pagmamahal niya, nagawa niya yon, nagsakripisyo siya.
Nag-ano ka lang, oo. Eto naman, sabi ni the one and only Darwin ng Catmon Malabon. Huwag mong susundin si Ramon na ipalaglag ang bata, Jobel. Wala siyang karapatan na idamay ang nasa sinapupunan mo dahil may kasalanan din siya sa ginawa niya.
Oh, inosente yun.
Yung, alam mo yun, yung talagang plinano niya na ano, ikaw ay ilako.
Parang ano, parang binugaw siya. Parang ganun ba yun?
Yan, mare. How sad naman yan.
Kung asawa ka talaga niyan, mahal ka niyan, may pagmamahal sa'yo, may respeto sa'yo yan, hindi ka para ibugaw.
Wala na ba? Oo. Oo nga.
Ikalakal mo yung katawan. O, pupush ka. O sige, maghanap ka ng lalaki dyan. Magpa-boom-boom ka.
Yan, ibuyang-yang mo yung anong pagkagababae mo dyan.
Diba? Magpa-boom-boom ka dyan, tapos perahan mo para mapagamot mo ko. Ganun ba yun?
Hindi pwede naman ganun.
Hindi ganun. Dahil lang sa may sakit ka, ano, wala. Ay, naku talaga. Hindi kasi nga dati siyang OFW. So wala na siya, hindi siya nakaalis kasi nga may sakit na siya.
Ano ba naman yung pag-iisip ng ano na yan na ano? Wala naman kasing dapat i-flash sa inodoro yung ano lalaki na yan eh.
Ang dami namang ibang trabaho. Naku, mahirap. Wala kaming ibang...
Akala, nagmamalinis pa eh. Akala mo naman, di ba? Akala mo naman na katino-tino eh.
Oo.
Siya din naman ang unang mga nagplano nitong ano. Eh, ganun talaga eh. Ano ba ang ikinabubuhay mo, di ba? Eh, hindi talaga malayong ganyan ang sasapitin mo, oo, mare.
Mabuntis ka? Oo.
Maring Maki, di ba? Tapos ganyan, nagmamalinis siya at gagawan pa niya ng masama yung dinadala mong bata ngayon. Hindi naman sa ganun. Pero napakawalang hiya naman ng mga pag-iisip ng ganyan. Di ba?
Oo. Hoy, Jubel, bakit ka naman kasi sunod-sunuran dyan kay Ramon sa asawa mo? Paano ngayon? Yung laki, laki ng problema mo. Hindi na yun pagmamahal, kagagahan na yan, mare. Iwanan mo na yung asawa mo na yung walang kwenta.
Yan, tama.
Sabi ni Maika ng Panuyan, Cavite.
Yung mukhang tiyanak na asawa mo.
Ramon, animal ka! Dapat sa'yo ilagay sa loob ng drum.
Sabi.
Hoy! Kung ako sa'yo, mare, umpisahan mo ng lisanin yang Ramon na yan.
Ngayon din.
Oo, ngayon din. Mare, kasi ikaw din ang mahihirapan at mahihirapan niya. Kita mo ngayon, buntis ka. Tapos, ikaw ba naman, pare, papahanap sa'yo. Hanapan mo ng ama yung batang yan. Dahil kung hindi mo mahanap yung amang yan, ipalaglag mo yan. Tama ba naman yun?
Kaya nga, pinagtrabaho ka pa, binigyan ka pa ng alalahanin.
Nasa katinuan ba yun? Oo. Ikaw na nga ang naghahanap buhay sa inyong dalawa, tapos ganyan pa.
Ano ito? Ano ibig sabihin niya? Bawat makasalubong mo na lalaki? May Q&A po.
Oo.
Ikaw ba yung nakabuntis sa akin?
Ite-text niya, Be, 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 di ba may nangyari sa atin ito?
Kuya, kaya.
Ikaw ba yung tatay ng anak ko? Ganon?
Hindi naman pwede yun.
Pati yung driver na naghanap ng pasahero. <laughs> Kaya, ikaw ba nakabuntis sa akin?
Kaya, penging ama. Ganon? Kaya, penging ama ng batang to.
Ay, nako.
Hindi naman pwede yun eh.
Wag na wag kang papayag. Sukdulang magalit, oo.
Kung gusto mo ibenta ng asawa mo yung bato niya, total yung bato niya yung may problema.
Tandaan mo, maliwanag na walang kasalanan niyang nasa sinapupunan mong bata.
Mm.
Walang kalam-alam, walang kamuwang-muwang yan.
Oo, wag mo idamay ha.
Huwag niyong idamay, ano.
Tama lang yan. Na wag mong ano yan.
Yan. Kapit lang, may awa ang Diyos. Kung gano'n man ang ginawa sa'yo ng asawa mo, di ba?
Siguro,
Ikaw ay pinagbenta ng purit dangal mo sa kung sino-sinong lalaki. Eh yun ay may dahilan man, pero masamang gawain. Pero dapat pagsisihan at magkaroon kayo ng lesson na mapupulutan dyan, ano. At wag nang uulitin pa, pero walang kasalanan yung bata.
oo.
Okay?
Iwanan mo na yan kung kaya mong iwanan.
May awa lagi ang Diyos.
Si Ramon parang di lang yata sa bato may problema, pati sa utak may problema.
<laughs> Bato.
Ano? Kaya mare, mag-isip-isip ka, pero isa lang dapat ang sigurado ka, ituloy mo yung pagbubuntis mo, huwag mo idadama yung bata.
Ituloy mo. Siyang tunay.
Magpakalayo-layo kayo ng mga anak mo dyan sa damonyong Ramon na yan.
91.5 Win Radio.